Mga kaibigan, kumusta? Ako'y Dasha. Ngayon, atin pong aaralin ang table ng multiplication in 10 hakbang. Pero bago tayo mag-umpisa, ano ba ang kailangan nating malaman bago matutuan ang multiplication table? Bakit kailangan ba natin ito aralin? Una sa lahat, ito ay parisukat. Hindi natin kailangan malaman lahat ng numero sa table ng multiplication. Sa totoo lang, kailangan natin malaman kalahati lang nito kung saan ngayon wala. Oo, yan ang ating aaralin ngayon. Ngunit sa katotohanan, ito ay mirrored lang. Ibig sabihin, itong parehong numero na may ekspektasyon ng diagonal. Ibig sabihin, ang table ng multiplication ay dalawang numero na may 4, 1, 4, at iba pa 5, 6, 7, 8, 9 sa 1, 9, 10 sa 1, 10. Ang ikalawang hakbang ay napakasimple din. Kailangan natin itong i-multiply sa 10 kapag natin kailangan i-multiply ang anumang numero, hindi mahalaga mula sa table ng multiplication o 5, 6, 8, 6, 7, multiply by 10, kailangan lang natin idagdag yung isang 0 sa hulihan. Ibig sabihin kung natin itong i-multiply sa 10, 2 at 0, 20, 20, 20, 3 at 10, 3 at 0, 4 by 10, hagsha 4. Pero ibig sabihin 30, 40, 50, oo, 60, 7 by 10, 70, 80. 90 at kung huli, 10 by 10, asa 100. Tingnan mo, sa dalawang hakbang lamang ay inalis namin ang isang napakalaking bilang ng mga walang laman na mga cell. At ngayon ay lumipat tayo sa ikatlong hakbang. Sa katunayan, ito rin ay napakasimple at aalisin din ang isang napakalaking bilang ng mga cell. Ito ay isang juice. Dalawa, ibig sabihin, ang buong linya ng dalawa. Sa katunayan, ito ay napakasimple. Kung alam mo kung paano hindi magparami, ngunit upang magdagdag, ibig sabihin, sabihin natin isang juice. Ang bilang na multiply namin sa pamamagitan ng dalawa, ito ay doble. Iyon ay kailangan naming idagdag ang bilang na ito sa bilang na ito. Ibig sabihin, dalhin ito ng dalawang beses. Oo, sabihin natin, kung ito ay 7 plus 7, 5 plus 5, kaya ipagpalagay natin 2 plus 2, o kung magkano ang 4, 3 plus 3 sasar 6. Dito, oo, ito ay 1 plus 1 sasar 2, 4 plus 4, kung magkano ang 8, 5 plus 5, 10, 6 plus 6, 4, 12. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan pang magparami doon, kundi idagdag mo na lang.
7 plus 7 sa 14, 8 plus 8 sa 16, 9 plus 9 sa 18. E eto na ang 20, kilala na namin siya. Ang ikaapat na hakbang ay 9. Ilan na ba ang natitira nating selda na libre? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aalisin namin ngayon ang napakaraming napakalaking mga cell sa isang hakbang. Tingnan, ano ang kailangan nating gawin kung multiply natin ang isang numero sa pamamagitan ng 9? Ngayon, sasabihin ko sa'yo, ganyan buhay hack. Kailangan natin ng 5 to 9, oo, para magsulat dito. At hindi ko alam kung magkano ang magiging, tingnan mo kung ano ang isang buhay hack. Kailangan nating multiply. 5, hindi sa pamamagitan ng 9, sa pamamagitan ng 10. Napakasimple. Oo, Fimbo ay matalino sa 10 kung magkano ang 50, ngunit lamang 0 ay substituted oo. Lahat ng bagay sa huli. At ano ang kailangan nating bawasan mula sa 50 ito? Ang parehong numero. Ibig sabihin, binawasan namin ang 50, 5. Oo. Magkano ang 45, 45? Magsanay tayo sa isang tatlo. Halimbawa, multiply 3, hindi sa pamamagitan ng 9, ngunit sa pamamagitan ng 10? Oo. Kung gaano karaming magkakaroon ng 30, 30, 3, 27. Kaya tingnan natin. Ang ilan, marahil mas mahirap, hayaan 9 na 9, the 9 na 9, scroll ko 9, magkano ang 90, 90, 9, 7, 81? Ibig sabihin, hindi man lang tayo nagsasagawa ng pagpaparami, kundi nagbabawas. 8 to your 10, 4 80, 8 o 72. 7 at para sa 10, 70, 70, 7, 63, 60, 654, 4, 10, 40, 40, 4, 36. Ang ikalimang hakbang ay karaniwang paborito ko. Dito kailangan lang nating isaulo ang mga rhymes, ibig sabihin, 5 sa 5, 25, 6, x, 6, r, 36, 6, x, 4, 24, 6, sa 8, 48, ang pinakasimpleng hakbang. Sa pamamagitan ng paraan, alin sa mga rhymes ng mga numero o sa talahanayan ng pagpaparami ang pinakagusto mo at ay ang pinakamadaling tandaan, isulat sa mga komento. Sa ika-6 na hakbang, kailangan nating matuto ng apat na numero. Ito ay pagpaparami ng isang numero sa pamamagitan ng kanyang sarili, 3x3 sa 9 sa pamamagitan ng 4, dito 7x7 at 8 sa pamamagitan ng 8, 3x3. Ito ay magiging 9, 4x4. Ito ay magiging 16, 7x7, ahaka 49, 8x8, akro 64. Ibig sabihin, kailangan nating tandaan ang apat na numerong ito sa ating isipan ng direkta.
Sa ikapitong hakbang, matututuhan natin ang natitirang pagpaparami, kung ano ang naiwan sa amin na may isang limang. Ano ang A5, 5? Tandaan na ito ay palaging kalahati ng isang 10. Talaga, maaari itong magamit para sa buong tahi. Tingnan mo, sabihin natin, kailangan natin ng 5x8. Hindi ko alam kung magkano ang magiging 5x8. Kailangan kong isipin na hindi ako nagpaparami ng 8 sa 5 para sa isang 10. Kung magkano ang 80 at sunod ay kalahati, 5, laging kalahati, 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 kalahati. Ulitin mo sa sarili mo, kalahati, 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 at 80 hatiin sa kalahati. Magkano ang kwarta? Kaya 6. Dapat mong paramihin, hindi sa malaking halaga, pero sa 10, magkano ay 60 sa kalahati, kalahati, 30, oo, 7, 70, kalahati, 35, at din. Dito may dalawa akong 5 na natitira. Oo, multiplication by 5, 3 multiplication pala ng 5 by 10, magkano ang 30 natin? Yes, 30, 2, sa 15. At dito, 4 to 10. Magkano ang 40? 40, 2, sa 20. At ngayon, move on na tayo sa 8th step. Dito kailangan mo i-strain ang utak mo. Meron tayong 3. Kung mahirap para sa atin na visualize ang isang bagay na may isang tatlo, ibig sabihin, kung nagsisimula ka pa lang, matuto ng multiplication table. Tapos sasabihin ko sa inyo ang method of associations para sa apat na numerong ito. Sila ay magdidikit sa ulo mo forever. Kailangan nating multiply ang 3 by 4. Ngayon sasabihin ko kung magkano ang magiging sa una. Oo, punta tayo sa kabaligtaran. Ito ay 12, 12. Anong asosasyon ang mayroon tayo? 12. Ito ang aming 12 na ginagamit namin araw-araw. Ito ang mga oras sa aming timer. Tingnan mo, kung hatiin natin ito sa apat na parte, makakakuha tayo ng ilang oras sa bawat parte? 1, 2, 3, 3. Ibig sabihin, kailangan nating tandaan na ang 3 by 4 ito ay isang asosasyon sa oras. At ito ay 12. Ngayon ay isang nakakatawang halimbawa, ang 3 by 7 ay magiging 20. Ngayon, itatago ko sa inyo ang dalawang asosasyon. Una, maaaring sabihin natin, halimbawa, pumasok ako sa paaralan kapag ako'y 7 taong gulang, mayroon kaming 3 kaibigan at nag-aral kami ng sabay-sabay. Pagkatapos, nag-aral kami sa unibersidad at nagtapos sa edad na 21. Ito ang unang asosasyon, ang pangalawang asosasyon. At para sa pangalawang asosasyon ay kailangan namin ang mga daliri.
Kaya mayroon kaming numero 3, tama? Kung ipaparami natin ang 3 by 7, magkano ang bakanteng puwang, ang espasyo sa pagitan ng mga daliri ay watts. Dalawa, ngayon maghintay, mukhang ito, mukhang ito, tama, tama, at ang pito, pito, mabuti, walang stick, pito, magkano ang puwang na mayroon tayo sa pagitan ng mga daliri? Wala, isa ang isa. Kaya, pumili kung saan ang iyong paborito. Ngayon sa 3 at 8, kakailanganin din natin, hindi dial, kundi orasan lang. Kailangan nating malaman na may 24 oras tayo sa isang araw. Ito ang sagot sa pagpaparami. 3x8, ito ang 24. Alam mo na ba? Meron tayong 8 oras, 8 oras at 8 oras. Ang unang 8 oras na ginugugol natin sa pag-aaral, ang pangalawang 8 oras na ginugugol namin sa pagtulog. At ano ang ating ginagawa sa ikatlong 8 oras? Huwag nang maglaro. Gusto ko ang mga ganitong samahan. May tatlo rin? Ito ay 3 by 6, di ba? Isang magandang samahan. Tingnan mo, 3 plus 6. Magkano ito? 9. Ang resulta ng pagpaparami na ito ay 18. 1 plus 8 ay magiging 9 din. Ibig sabihin, kailangan mong malaman na ito ang pagdaragdag ng mga numero at ang kahulugan ng mga numero. At ang pagdadagdag ng mga numero ay magiging katumbas din ng 9. Yun na lang, ganun na nga. Sobrang simple. Elementary pa lang, hindi naman ito mga harmful numbers at all. Ilan ang pwedeng ngipin ng isang tao? Ang maximum number ay 32. At kung hindi pa tumutubo ang wisdom teeth, ano ang 4? Oo, pataas, pataas, pababa, pababa, di ba? 28. Ganyan kasimple ang lahat, tayo pa rin ang may pinakamasakit na napinsala. Hindi ko matiis ang dalawang numerong ito. Ito ay 6, 7 at 7 hanggang 8. Para maalala natin ang mga ito, kailangan natin gamitin ang numerong ito, tandaan kung anong hakbang natin ito natutuhan. Ito ay 7 by 7 session 49. Tingnan sa 49. 7 kung gaano karami ang 42. Plus 7 session 56. Ibig sabihin, hindi natin kailangang isaulo ang pagpaparami dito. Katulad ng pagbabawas at pagdaragdag, kailangan lang nating tandaan. 49 tandaan na minsan kailangan nating ibawas ng 7 at kung minsan ay magdagdag ng 7, ibig sabihin dito 49, 7, 42, at dito oy sa pamamagitan ng 7 at 49. Plus 7, 56. Pero ngayon naniniwala ka na hindi ka na magkakaproblema sa pagsusulit sa algebra o sa matematika, kaya mag-subscribe sa channel, masaya ang lahat. Bye-bye.